Oh. Pero sa'yo. Ah. Huwag mag-away ha. Huwag mag-away, huwag mag-away. Halika, akyat. Huwag mag-away ha, huwag mag-away. Ito. Ito ka. Ito. Ang Bruno, halika, akyat. Hali. Teka, ay, ang kulit naman nila eh. Huwag mag-away ha. Huwag ka nalapit dito oh. Oy. Huwag yan sa'yo ha. Papaluin kita. Sige. Papaluin kita oh. Huwag kayong mag-away ha. Bruno, halika. Oy, ikaw ha. Maldita ka ha. Huwag kayong mag-away ha. Oy, asan ba yung ano mo? Hmm? Saan ka punta? Hmm? Saan ka punta? Dito oh. Ere. Kayo ha. Pag pinapakain kayo, mag-aaway kayo. Ikaw ha, maldita ka ha. Ere sa'yo. Ikaw eh. Diyan ka lang. Papaluin kita, diyan ka lang. Oh, ere sa'yo. Oh. Oh, oy. Ere sa'yo. Huwag kayong mag-ano dyan ha. Oh. Sa'yo Bruno. Pinapakain na kayo, mag-away-away pa kayo. Ito yung ulam nila oh. Binili ko to para sa kanila lang. Dito. Oh. Oh, Bruno.
Sus, nagkalat ka man din sa mga higdaanan.
Oy.
Wa, uy. Lansa na ng imong higdaanan din ha.